Hindi sumipot sa pagbabalik sesyon ng Senado si Senator Ronald Dela Rosa kasunod ng pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may arrest warrant na siya mula sa International Criminal Court o I C C. Sa ulat ng G M A Integrated News, walang sinabi na rason si Dela Rosa sa kanyang mga staff kung bakit hindi dumalo sa sesyon. Kaugnay nito nang hingi na si Senate President Vicente Sotto the third ng legal opinion sa magiging hakbang ng Senado sakaling mangyari ang napaulat na pagpapaaresto kay I-, ng I C C kay Dela Rosa. Nilinaw naman ni Sotto ang kanyang naunang pahayag na hindi nila papayagan na arestuhin ang sinumang senador kapag nasa Senate premises. Sinubukan naman ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na kausapin si Dela Rosa hinggil sa lumabas na ulat para sana magbigay ng payo pero hindi ito sumagot sa tawag. Sa gitna nito, nilinaw ni Lacson na hindi pwedeng magpakanlong ng matagal sa Senado si Dela Rosa dahil limitado lang ang tinatadhana sa konstitusyon na may immunity from arrest. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na sana ay hindi na umabot sa pagtatago ang isyu ni Dela Rosa at dapat ang korte ang magdesisyon kung maaari bang ipaaresto ang senador sa bisa ng arrest warrant ng I C C.